Mga kambing dito na dumating. Mga Tagaloging kambing. Ito po yung isang truck ng taga Bicol na dumating ngayon. Araw ng linggo.
Pare, nagagawang sa 500 pare, tubo pare.
Tara pare, ako nga naglalakad ng walang kinilas.
Tamo, niyuyupo-yupo ko pa yung ano, baka makakatuloy talaga ng 500 piso pag mahal.
Pare, huwag naman pare doon.
Ay siya, 500 piso.
Ay sige, sundok.
<laughs>
Tama na.
Tama na naman yung talo.
Ay.
Pag ito ay ayaw mo, ay nakakaya may video pa oh.
Oh, media.
Media, baka tayo mamedya, may napapanood na.
Araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market. Araw po ng linggo, nagdatingan na po yung mga biyahero taga Bicol. Ngayon po ay July 20, 2025, alas 2:30 ng tanghali. Ito po yung mga binebenta dito at nabili ng mga bakat kalabaw. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction Market, Quezon. Yan na, magandang umaga mga Talongs TV. Alas 8 ng umaga. Ito na po yung mga biyahero. Dumating na sila dito sa Lucena Auction Market. Ayan. Ito po yung galing Bicol. Nagdadatingin na sila tuwing linggo. Ayan. Marami baka. Ayan. Binababa na yung mga karga nila galing Bicol. Mga baka po ang maraming dala ngayon. Ayan. Kikiamoro.
Kanino yan? Kanino yan?
Oh, piya! Nakaw! <laughs> Tumalsik.
Kanino yan, Len? Doon mo lagay, doon mo lagay.
Dito dumating mga Tagalog na baka.
Eh, doon mo lagay.
Ah, Bicolano palang baka. At mga galing Bicol.
Kanino dito?
Yan.
Lagay na yan, hila daw kuya, hila. Hila daw, hila daw, dito, dito, doon.
Ayan.
Doon na, doon na, doon na.
<laughs> Naghihiwalay. Ito na po yung mga kalabaw na ano, karga nila.
Ah,
Wala naman dito, hindi darating.
Paano wala?
Mamaya pa, hindi naman darating eh. Hinahanap ko yun, wala naman na dito. Dahan, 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 baka mamaya makakabaliya.
Maagap na rin si Hani ngayon.
<laughs> Ayan.
Maaga pa rin. Ay, sige. Yun nga kung kaya mo 23 media. 22 na lang. Ay, wag, budget meal naman yun. Eh, talaga naman parang talaw. Budget meal, binibigay lang 23 media.
Budget. 23 medyo daw ang binibigay. Magkano tawad? 22.
Talaga tol, maawa ka.
1.5.
Mahal din talaga ang kuha.
Maganda, napakaliit.
Ay, maganda talaga.
Pare.
Swak na swak sa budget. Yan, lahi.
Tama na rin.
Hanggang 23 media na total. 22 na lang. 23 media baka tubo 1.5 ako. Boss, ano ang akin?
22 na lang.
Ano, 1.5 pa ang diferensya nila sa bakang ito.
Napakagulang yan.
Ha?
Mapakagulang ng taga Bicol na yan. Saan ka nga sa Bicol?
Ayan.
Bigaw?
Ay, hindi ko makakarating kung naliligaw ka.
Pinakamalaking kambing nakita natin ngayon to. Oh. Laking kambing. Ano yung mga kasamang kambing oh. May malaking kambing dito. Kabait. Ayan oh. Nasipa. Ay mag-inahang kalabaw. Mm. Nakailang anak na kaya ito kaya ano?
Unang anak.
Unang anakan lang. Ayan oh.
Unang anak. Ayan.
Ayan oh.
Babae, ang ganda naman ang anak ko.
Nabili ni kaya ano, mag-inahan. Magkano nakuha?
68. Ayan, ang bilihan ko.
68,000. Ito raw nabilihan.
Tumubo ng 8,000 siya.
<laughs> Ayan, tubo daw 8,000.
Tubo siya ng 8,000. 60 ang kuha niya na 68.
Ayan, oh, nabili na daw to. Pang-alaga, nakabili si kaya na ng mag-inahang kalabaw. Ipapa kanina papaalaga naman ito.
Oh, hayopin, ba hindi. Pagka may bibili maghahayop o kaya pamalit, yung mga matsura, pwede yan.
Ah, ipapalit na lang.
Gawa ng may anak.
Mm.
Hahabulin yung anak.
Maganda at may anak na siya.
May anak na, oh.
Oo. Ito maganda at kita na pag napalaki-laki ito ng konti, tubo na.
Bahala na pare yan. Hindi na pare sa'yo yan. Oh? Pare, tiniwaran dyan ng pare dyan, maniwala ka.
Ay, tayo naman ay magsuki. Ibig sabihin, wala na. Nakablog naman ang pare.
Ano pare?
Pare, wala naman kita pare. Maawa ka din naman.
Pare, ba't ako naman kumawa ko ng tao pare? Ako nga pare, nagagawang sa 500 pare, tubo pare.
Tara pare, ako nga naglalakad ng walang kinilas.
Tamo, niyuyupo-yupo ko pa yung ano, baka makakatuloy lang ng 500 piso, mga
Wala naman pare. Pare, huwag naman doon pare. Huwag naman doon eh.
Tama na pare.
Huwag naman pare doon.
Ay siya, 500 piso.
Ay sige, sundok.
<laughs>
Pare, pare.
Kasundo na rin. Sa bakang ito. Opya. Ba. Nabili din. Magkano din kuya? 59.5. Nabili na 59.5. Kasundo na. Pangkatay.
Magkano kayo Huwag mo yung natawag kita magkano?
40 ang tawad dito. 46 ang binibigay. 40 ang tawad.
Dito pilay.
Pangalaga ni boss.
Video mo nga konti, upload mo. Talaw,
42.
o ikaw na magkano lang. Sabi naman ako sa iyo.
Magkano?
46 daw.
Parang nasa isip ko.
48 kanina.
Tama na dito. Bawasan mo na sa 45. Dumadami na tayo kay Talo.
Bawas sa 45 ang tawad.
Tayo po tayo mo sa Bicol.
Kuya Talo, iamot na tama kita. Tama na dito ang 43 ha. Hindi naman nakita pera.
43.
43. Wag, naputok yun.
45.
Naputok.
45 <laughs> daw.
Ay, 45.
Ay, dala na!
Dumalaga.
Kailangan ka na rin. Lagi na lang. Baka po nasa bahay na naman.
43.5.
44, 44, 4. Tama na, tama na, 44. Tama na na, 44, 44, tama na.
44 daw.
Tama na, tama na. 44, tama na yan.
Tama na yung talo.
Tama na, tama na.
Ayaw daw talaga. 45 daw talaga.
Tama na, 44. Hindi naman kita. 44 na yan, tama na. Tama na.
Formula 44 na pala yan, oh.
Taas na yan, hindi aabot sa saka tayo. Talaga. Tama na, 44.
Ayaw pa ni Katalo ibigay. Hindi ba pala sundo?
Tama na naman talo yan, ikaw naman. Tigbakin na kita dyan eh.
<laughs> Tigbak. <laughs> Titigbakin.
Tama.
<laughs>
Tama na yun naman, ikaw naman.
Ay, magkano? 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tinama ka na eh.
Ano yan?
Oh.
Ano yan?
Kulang.
Tama, ari yung tingnan mo. Oh, tama. 1, 2, 3, 4,
<laughs>
Ilaw.
5. Oh, yan oh, 5 oh. 10.
Bura ina niya, noy!
Nakakalituan. <laughs>
Tama na, tama.
Tama na naman yung talo.
Ay.
Eh. Oh,
Pag ito ay ayaw mo, ay nakakaya may video pa, oh.
media.
Media, baka tayo mamedya, may napapanood na.
<laughs> Ayos na.
Baka tayo mamedya.
Nagsundo na sa 44.5.
<laughs> Galit na. Galit na si Kuya Talo.
May katagalan nang nawala sa akin.
Taga na, ha?
Ganda ng anak na yung anak na, anak na.
Nakikialam dyan. Bahala kayo.
Yun naman ay presyo lang.
Oo. Kaya ayos yan, siyempre. Ari pa ka naman. Alam ka naman, presyo mo ng 50 yan.
Kala ko may butas ang tainga sa
Dalawa na kanya.
Mahigit naman na rin
Sa tainga ko eh.
Doon lang.
Parang may Makati doon. Ay, anong hihigit mo sa limang puti na yun?
Ay, hindi ko eh. Sabi pa itaas ng ano na po.
Bawas sa anim na po kayo.
Ay, hindi.
May Makati sa unahan yata.
Kung ikaw kukuha din yan, sarado ano na po. Ito po ang konti. Eh, hindi.
Doble 5 ang tawad ni Kuya. <clears throat> Anim na po ang tawad ang halaga ni boss.
Eh, sa iyo ko lang.
Kung gusto ibawas.
Halo mo mga bakahan eh, kahit nasa gubat eh.
Yan, naka-vlogger pa kayo. Kaya
Ano?
<laughs>
makikita kayo sa ko, ano, pag hindi kayo nagkasundo.
Takbo sa luntukan,
Ayan.
Hindi kayo nagkasundo, naka-vlogger kayo.
takbo sa...
Yan, 55 ang tawad, 60 gusto. Sarado. Matsura.
Dapat may kasama kang chicks ka uli para masaya ka.
<laughs> Mahaba.
Naka-vlogger pa kayo.
Dadalawang anakan yan.
Hindi ari patabaing maigi eh. Putang na eh.
Ah.
Ay may sapatos eh.
Paano po may sapatos?
Pilay.
Ah, pilay. Pangkatay na talaga.
May sapatos.
15 na po. Hindi po, at hindi pa makulong ko. Ay, marunong.
Ano, boss?
Yan, 55 ang tawad na.
Ayusin ka sa kasi ayun, nakuha naman ba?
60 ang patikas.
Yung kakain na, wala na isang dangkali pa.
55-0.
57 daw.
Hindi pa ako nakakatag.
Insurance.
Baka may gamit tubo na po.
Hindi pa ako nakakatag.
Baka yung nangingihin mo.
Hindi, hindi niya kasi kaya binubuhay ko kasi ng anim na po. Paypay na yan, oh.
May tubo ko doon sa 58, ano?
59.
Hindi, may tubo ako 1,000.
Ah, tama na doon. Tama na.
May tubo ako 1,000.
58 na ang tawad. 59 binibigay.
Oh, bigyan. Lahat ng may
Tama.
58.
tubo.
5.
Tama na doon. Tama na doon. Tama na doon. Tama na doon.
58. Kasundo na. Hindi nagdagdag si Kuya. Kasundo na sa 58. Dalawang malaking baka dito. Oh. Mga ganda ng mga katawan. Ano?
Sino maghawak?
Pangkatay na ba yan? Alaga pa?
Pwede pa rin alagaan na rin.
Pwede pa ng alag. Dalawang butas.
Oh, na-TV na si Jerry Boy.
Dalawang butas.
Na-TV na
Pwede pang alaga, pwede pang katay. Sila bossing.
Na-TV na si Jerry Boy.
Pwede pa nga alagayin. Dalawang butas daw kung tawagin nila.
Dalawang butas, saan ang butas?
Nasaan ka butas? Kung dumali ka naman, okay lang.
Ayan o.
Kaliwa kakalanin ko ito eh.
Pag hindi ka nagkaluwa.
Pwede daw katay, pwedeng alaga.
Kailangan sa kayo matay lahat. Matitindi pa kayo.
Ayan o, tali na muna.
Nubinta, murang-mura, nubinta.
90 daw.
Nubinta daw, kaya-kaya.
Ayan o. Nagtatawaran pa pala.
Tanga, dami mong dalang pera. Putang. Wala akong...
Ayan. Ito yung dalawang malaking baka dito. Hindi pa sila nagkakasundo sa... Yan, hindi pa nagkasundo sa dalawang bakang ito. Bawas sa 180 ang halaga daw nitong dalawa. Mga malaki mga bakang pangkatay, pwede rin sa alaga, pwede sa katay. Dalawang butas kung tawagin nila. Ayan. Yan. Nagkalabaw sila dito yung tinitin.
Galing kay Pingkaraw.
Ah, kay Pingkaro.
Wow! Ang bili po sa 55, katawad kayo naman po.
Ah. Ah, <laughs> yun lang.
Para makarating kay Pingkaraw.
<laughs> Ito na. Yan ang bili daw dito yung 55, ang tawad daw yung 50. <laughs> Ni Kapitan. Ayan. Pangkatay.
Baka daw naman makakabawi sa susunod.
Tinitingnan pa itong kalabaw nito.
Chinta. 290.
290 estimated.
Sa atin, hindi ko lang dito, wala.
Ano?
Eh, pagkagaling sa kasuhan ni nakapatayin.
Estimated sa katay 80 lang. 290 ang estimated sa katay. 290 ang estimated sa katay.
51?
Ayan.
51. Ha? Para may tarapatrakin, 55 lang eh.
Para kami naman eh, parang
290.
54 ang tawad.
kadali mo lang ang
55 lang sa 290.
Mamaya ang gabi na ulit si Busar di babalik.
Para dito lang darating.
siya ngayon, yung dati ng gabi.
Ay, dadalawa raw baka niya eh.
Ito ay 54 ang tawad, 55 ang hinihingi.
Baka dala sa malaki.
Siyam daw ang kay boss doon.
Baka dala sa malaki.
55 anong gusto? 54, 1,000 na diferensya.
Ito kanya.
Magina yun?
Hindi, aray, siya nga rin. Lalaki ay, nakasakal. Bagyo eh.
Yan.
Si Dante.
Hindi pa nagkasundo dito, 1,000 ang diferensya.
Aray, dyan na lang ah.
54 ang tawad, 55 ang halaga. Ito naman natatawaran ng kapitan.
Diba?
Patay na rin pala.
Alagayin.
Alagayin pa ito.
Lang, tatawag 68.
65 pa lang pa-estimate, pakatay. 68 ang tawad.
Ganyan, tay.
Kamahal.
Baka nga gusto hindi pa maabot.
Sige. Sa kapal na iyan. Ikaw mo.
Baka
Tungan na ko naman, wala talaga.
Baka kakatay-katay si Sintot-Sinta.
Wala na naman kami abot yan.
Baka na ba na
Ay, naku po. Lumubog na kami rin yung dalawa.
<laughs>
Putikan siya, baka sa putikan. Pag hindi ka lumubog, ewan ko na lang naman. 100% na lubog ka.
Ano?
Yan.
Okay.
Para
68 ang tawad.
Sige, doon.
Pagka may kita na kami rin.
Sige, dini. Pag hindi ka lumubog, eh, sige. Alam ko wala kayong kita.
Ayan. Dito daw tutok sa ano. 68 ang tawad.
Ito na lang. Ocho. 8 media na lang.
8 media.
Tumali na naman rin pa.
Ay, sige, baby.
9 daw.
Ano?
Tungan mo.
Wag. Tama na, baby.
9 daw. Umalis na. Magkano gusto nyo? 70? Patong. Patong 70. 69 ang tawad. Oh. Umalis na.
Wala pa tayo niyan.
Layo na tawaran eh. Yan, hindi pa nagkakaigi dito. 69 na ang tawad. Mahigit na 70 ang gusto dito sa bakang ito. Inulan na tayo dito sa Lucena. Lakas ng ulan ngayon dito. Ayan, dito po kayo sa may mga binibentang baka at kalabaw. Bakang galing Quezon. Binababa na.
Hina.